They call me a god. They call me a god.
So, welcome back mga kalapatids. Heto na naman ang inyong lingkod na si Bross-Loft T V. For today's video is good morning po sa ating lahat. At ayan, magtotos nga tayo sa uh, bandang Lawaan mga kalapatids kasi may bibilihin tayong honey. So, ayan, itotos na rin natin yung ibon natin para isahan, para makapag-toss rin tayo. Ngayon lang tayo makakapag-toss. So, may dalawa na tayong ibon. Ayan, oh. So, ayan. At kukuha pa tayong mga ibon dito mga kalapatids para itos. Ito, yung tagkawayan natin, tos rin natin. Ito siya mga kalapatids. Ayan mga kalapatids, itotos din natin to. Ayaw pa magpahuli mga kalapatids. Ayan, siya. Yung words. Eh, si ano, si Blackbeard. Ay, pares niya. Ayan, lagay natin sa training box. At sarado na natin. Kunin din natin yung ano dito. Yung inakay nila, malalaki na. Ayan o. Ganda ng kinalabasan mga kalapatids. Inakay nila. Kunin din natin to. Yung pinag-house house to house natin. Tapos din natin. Ayan. Blue bar. Tapos dito. Ito na pala yung bagong gawa nating mini loft mga kalapatids. Tapos na pala na, tapos ko na pala gawin. At hindi ko na na-videoan nung nakaraan. So ayan na siya, ayan na siya mga kalapatids. Ayan, oh, ginawa ko na rin siya ng ganyan, no. Katulad doon. Kaso ito, P V C pipe. So goods naman. <laughs> At ito yung pintuan niya, kawayan lang. Sa side by side niya is kawayan lang din. Tapos yung doon sa likod is yero. Ayan mga kalapatids, oh. Ayan. At ginawan ko rin ng ganyan para hindi sila patong dyan sa ano, sa bubong. Ito, kunin din natin to. Itong, ay, itong itim. Ayan o. Black check. Ewan kung black check ba tawag dito. Basta itim siya na batik-batik eh. Kukunin din natin yung si Merari na eh. Itotos natin din. Kasi nandito yung kapatid niya, yung white flight. Pwedeng gawing off color.
Yan. Ito, kunin din natin to. Yan. Ito siya. Si Mirara Banded. Kaso, naputulan ko pa, ano, binunutan ko ng pakpak. Silang dalawa. So, tatlong bagwis wala sa kanila. So, seven flight lang silang dalawa. Ito. Ito. Tsaka ito. Dalawa silang seven flight. So, <laughs> yan lang natin sa malapit to toss para nakapag exercise din silang dalawa. So, kunin din natin tong nanalo sa house to house. Ito, panalo na to sa house to house mga kalapatids. Itong kalapating to. So, dalawa na yung panalo ko sa house to house. Yung blue bar tsaka ito. Tapos din natin. Yan. Lock ko muna yung ano. Gawa ko pa lang ano natin. <laughs> Ng padlock natin sa ginawa natin. Ito lang oh. Suksok lang sa ganyan oh. Diba? So, siya na lang mag-isa dyan. Bilangin natin kung ilan yung totos natin. Shoot, shoot. Ayan. two, four, six, seven. two, four, six, seven. So, seven sila mga kalapatids yan, oh. one, two, three, four, five, six, seven. Ayan. So, pitong kalapati mga kalapatids. So, update ko na lang kayo mamaya kapag nandun na tayo sa sa release point. So, uunahin ko lang yung mga dalawang may ano dyan, yung bawas yung bagwis. Tapos natin sa malapit para hindi sila mahirapan masyado. So, ayan mga kalapatids. Update ko na lang kayo mamaya. So, ayan mga kalapatids, naipwesto natin yung training box. So, ayan na. Tara, alis tayo mga kalapatids. So, ayan mga kalapatids, update ko na lang kayo mamaya maya pag nandun na tayo sa release point. Let's go. So, welcome back mga kalapatids. So, andito na tayo sa lawaan. So, itotos na natin tong ibon na to. At yung tatlo, hindi ko na na-videoan. Tinos ko na dun sa bandang Welcome to Lawaan. So, ito naman sila, yung apat. Tos natin. Ayan. Apat. Oh, apat nga. Tara. Tos na natin.
Silaw. So ayan lang mga kalapatids, natos na natin yung ibon natin. At hintayin na lang natin yung bibilhan natin ng honey. So andito na tayo sa location niya. Apat. So ayan mga kalapatids, update ko na lang kayo mamaya mga kalapatids kapag nakauwi na tayo. Ayun na yung apat oh. So welcome back mga kalapatids. Ayan, nakauwi na rin tayo. Kakauwi lang mga kalapatids. At ayun, nabili na nga natin yung honey. Nandun na sa loob ng bahay. So check natin yung mga ibon natin kung nakauwi na. So unang toss, nakita ko na agad yung dalawa. Kaso yung apat, wala pa. Ito na yung dalawa mga kalapatids oh. Tatlo. Ito na yung isa oh. Nauna pa. Sinama ko rin yan eh. So tatlo. Tatlo. Ito na rin si ano, blue bar. Apat. Lima. Ah, dito na pala sila lahat, mga kalapatids. Mali pa yung pinasukan na ito oh. Nasa pila. Yan. So, andyan na pala sila mga kalapatids. Kompleto tayo. Pito. Ayan na. So, ayan. Pwede na natin ito sa malayo to. Tos natin sa Barbaza. Sunod. Ayan mga kalapatids. Kompleto yung ibon natin. At ayan, magpapatuka muna tayo mga kalapatids. At paparondahin ko muna pala yung mga Y B ko. Yung limang Y B. Sama na rin ulit natin yung tinos natin doon sa lawaan. Uh, isa-isahin natin hawakan kasi nga. Ay, may kulang pa. Yung blue bar na isa. one, two, three, four, four, five, six. Kulang pa tayo ng isa mga kalapatids. Yung blue bar. Oh. one, three, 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 six, seven. Ay, three, four, five, six, seven. Kulang pa tayo sa mga kalapatids. Blue bar. Hindi siya nakasabay. <laughs> Nawala. Ya. Yari. So, yung mga kalapatids, kulang tayo ng isa. At ayan. Patuka muna tayo. Para may lakas to mamaya yung kapag papaliparin ko na yung mga Y B, may lakas sila.
Kulang tayo mga kalapatids ng isang ibon. Ah, uh, words. Saan ngayon napunta yun? Hindi siya, hindi siya nakasabay sa mga ibon ko. Buti pa yung nirekta ko doon sa ano, yung black check. Nakauwi. Yung blue bar wala. Hmm, try natin to. Nga lang, hirap ako ba? Yan. Blue bar yung wala. Hindi siya nakasabay. <laughs> Ayan, kain dyan, kain na. So, yun mga kalapatids. Hindi nakauwi <laughs> yung blue bar natin. So, yung mga kalapatids, baka dito ko muna tatapusin tong video na to. Sa susunod ulit na training, itos natin ulit sila sa ano naman, sa papuntang Barbaza. So, ayan mga kalapatids. Kung nagustuhan nyo tong video, video na to, mag-iwan ng like, comment, and share. At huwag kalimutan i-subscribe ang ating YouTube channel at patunugin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos.